May mga nagsasayaw doon, guys. Sana yung kasama ko. Kaya dito muna ako. Ito, guys. Ganda. Yun yung kasama kong nagsasayaw-sayaw sa music na yan, guys. Diba? Ang aga. Ayan. Nagja-jogging siya. Busy siya sa pagja-jogging, busy naman ako sa ano, sa pagbibideo. Diba? Ito walang mga ano. Wala pang ano yata itong mga puno na to, parang patay na. Paano? Pero may mga ano eh. Ay, may mga dahon. May mga dahon-dahon. Wala lang siyang ano, wala lang siyang ano guys, wala lang siyang dahon. Ayan, naubos yung dahon niya, pero ito may bulaklak siya. Ayan. Ito may bulaklak. Ayan, ganyan yung bulaklak niya pala. Pula. Diba? Ayan, close up natin guys. Ayan. Ganda pala yung bulaklak. Ito, tingnan natin yung bulaklak.
Hi. Hi. Saan ka pupunta? Ang daming puno, guys, oh. Ang ganda nitong puno na to. Ano kayang puno na yan, oh? Yung bilog. Ito, ang dami dito sa park. Yan, guys. Nagtatakip siya ng mukha. Bakit kaya? Guys, ganda. Diba? Ang ganda dito sa park. Ayan.